Sa video na to guys ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin gagawing safe yung uh, GCash natin. Kasi pag nagsisend tayo ng mga GCash uh, money sa mga mobile numbers, hindi natin nasisigurado or hindi natin alam kung tama ba yung number na sisenda natin, di ba? Yung iba kasi nagkakamali. Tapos uh, pag nasenda na natin, mahirap na pong ibalik yung perang nasend natin sa mobile number na yan. So ngayon, uh, sa tutorial na to, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin malalaman kung ang isang mobile number ay nakaregister sa GCash. Okay? So unang-una natin gagawin ay syempre, uh, i-update muna natin yung uh, GCash uh, application mo dito sa Play Store, at kapag na-update na, uh, i-open mo lang yung GCash account mo. Okay? So open lang natin yung account natin. So ngayon mga idol, nandito na tayo sa dashboard ng GCash account natin. At yun na nga, uh, ano ba, ano ba yung gagawin natin para malaman natin na ang mobile number na padadalhan natin ay may GCash account. So ganito lang yon. Halimbawa, magsisend tayo ng uh, money. I-click mo lang yung send. No? Tapos, syempre piliin natin yung express send. So dito sa express send, so uh, mag-i-input tayo ng mobile number, di ba? So dito sa phone book, phone book, okay? So makikita natin dito, ayan. Makikita natin dito, naka-off to eh. Itong I'm on GCash badge. Okay, naka-off yan. Ayun guys, or mga idol, ang gagawin mo lang dyan ay itatap mo lang to, I'm on GCash badge. Para itong badge na ganito, lalabas to. Okay, lalabas yan. So pag tinap natin yan, so pag tinap natin yan mga idol, so scroll down tayo sa baba. So kagaya niyan, may lumabas na badge dito. So ibig sabihin, itong mobile number na to ay nakaregister sa GCash, and the rest, wala pa silang GCash account. Okay? So ngayon, pag nagsisend tayo ng pera, malalaman natin agad kung ang mobile number ay nakaregister sa GCash. Pero ngayon kasi mga idol, allowed na allowed na tayong mag-send ng GCash kahit unregistered or hindi nakaregister sa GCash. Okay? Yung mobile number na, for example, itong zero nine two six, for example, itong mga idol, padadalhan natin tapos wala siyang uh, GCash account. So ang mangyayari nun, uh, dito siya masisend sa GCash padala. Makakatanggap siya ng uh, text message galing sa GCash na napadalhan siya ng pera at i-claim niya to sa mga GCash partner outlets. Okay, sa pinakamalapit na GCash partner outlets, uh, pwede niyang kunin yon. So mag-provide lang siya ng ano, ng valid I D at makukuha niya na yung perang pinadala niya dito sa GCash. So I hope na nakatulong tong video na to, at kung may mga katanungan ka, please comment down below at sasagutin natin yung mga katanungan mo.